12:34, natapos ko yung booking ko na galing Valenzuela, mga kakinis. Valenzuela, Marilao. Punta ako ng Marilao, mga kakinis. Valenzuela, Marilao. Hello po.
Hello.
Hello po, ma'am. Lalamove.
Ano, kuya?
Opo, yung papuntang Marilao.
O, saan ka na, kuya?
Sinundan ko po yung pin location niyo, ma'am. Nandito po ako sa ano, ilalim ng puno.
Nakita mo yung Chanela Store?
Alin po?
Chanela Store.
Canela Store?
Chanela Store.
Opo, opo. Nasa likod ko po.
Sa gilid ng tindahan.
Sa gilid niya, hindi sa kabila.
Sa gilid ng tindahan yung rough road. Pasok ka dulo, puting kotse.
Ah, sa kabila pala. Pa? Johnny?
Okay na po.
<laughs> Ah, frozen.
Yan lang, ito hindi.
Ano to, cheese?
Opo.
Naku po. Hindi kaya matunaw to?
Hindi.
So, yun. Kuha na natin, mga kakinis. Mula rito, 20 kilometers yung nasilip ko kanina eh. Medyo malayo-layo din. 100 plus lang. 192. Subdivision yata ito, mga kakinis. Florida Villas. Subdivision na.
300 meters, turn left.
Good afternoon, madam. Kita nyo? Isa lang, oh. Valenzuela, Marilao. Ang traffic dito sa Marilao.
Block 18, Lot 20, ate. Apple Street.
Apple Street po. Yung pong mangga na yan, oh. Clubhouse po yan, kaliwa po kayo.
Eto po ba? Yan. Sundan ko lang to.
Ayun, oh, oo.
Eto,
Kaliwa ka dyan, tapos kanan.
Kaliwa kanan.
Kaliwa kanan.
12:30 na. Hello, madam. Good afternoon. Lalamove. Andito na ako sa Apple Street. Green Gate. Bungad lang. Ha? Kulay blue na gate. Gigitna pa ako sa Apple. Ayun, 200 binigay. <laughs> May tip tayo na 8 pesos. Hindi, may plus pala to na 40. <laughs> Bali 50 lahat. Kasi 150 lang to dapat eh. Pero nag plus 40 siya, mga kakinis. So binigyan ako ng 200. So may 50 pesos tayo na tip. Ma'am, thank you. 12:34, natapos ko yung booking ko na galing Valenzuela, mga kakinis. Valenzuela, Marilao. Pero pag out ko kanina doon sa QC, yun, nakakuha ko ng papuntang Valenzuela, dalawa. Tapos Valenzuela, Marilao. Nakakatatlo pa lang ako. <laughs> Nakakatatlong booking pa lang ako, mag-aalauna na, mga kakinis. At least meron, di ba? Tiyaga-tiyaga lang talaga. Nagmalapitan lang ako kasi hindi ako makakuha ng malayuan kanina. Kaya sabi ko, malapitan na lang muna. Kaya ito, nandito ako ngayon sa Marilao. Mag-aabang ng panibagong booking pabalik. Tapos uwian na. So, yun siya. Peace out, mga kakinis.